Hi guys! Ang topic naman natin today is kung pwede bang papalitan ng isang legitimate child ang kanyang apelyido sa birth certificate. From apelyido ng tatay niya, magiging apelyido ng nanay niya. Take note na yung topic na ito is applicable lang sa mga legitimate child kung saan kasal ang parents nito at the time of birth. So going back sa question if allowed ba ang legitimate child na palitan ang apelyido ng tatay. So the answer is yes, but you need to convince the court why is there a need to change the surname. Under the Civil Code kasi natin, specifically Article three sixty-four, sabi dito, the legitimate child shall principally use the surname of the father. However, in one of the cases decided ng Supreme Court, emphasis was given on the word principally. Sabi ng Supreme Court, ang word na principally does not mean exclusively. So if you have time, you can read the case of Alanis versus Court of Appeals, um, G R number two one six four two five, dated November eleventh, twenty twenty. In this case, the court interpreted the provision under Article three sixty-four of the Civil Code in such a way na it harmonizes with the state policy of ensuring equality of women and men before the law. If hindi daw nila papayagan ang isang legitimate child to use the surname of his mother, parang ini-encourage nila yung pagka-patriarchy culture kung saan mas mababa ang tingin sa mga kababaihan. Sabi ng Supreme Court, old thinking na daw ito at masyado nang makaluma. Dahil sa panahon ngayon, patas na ang mga kababaihan at kalalakihan, lalo na pagdating sa batas. Another reason bakit inallow ng Supreme Court yung pagpalit ng apelyido is dahil sabi ng Supreme Court, regardless kung ano man ang gamitin na apelyido ng bata, sa mother or sa father niya man, hindi naman ito mag-create ng confusion kasi yung identity ng father is still nakasulat pa rin naman sa birth certificate mismo ng bata. So for these reasons, allowed naman na papalitan ng isang legitimate child ang apelyido nito sa kanyang birth certificate. Yun nga lang, idadaan na sa korte ang proseso by filing a petition for change of name, kung saan need na mag-hire ng lawyer para dito. Again po, ang discussion na ito ay applicable lang sa mga legitimate children or sa mga anak na kasal ang mga magulang nila at the time of their birth. If illegitimate po kayo, meaning hindi po kasal ang parents ninyo, hindi po mag-a-apply sa inyo ang topic na ito. At hanggang dito na lang po ulit ang ating discussion. Maraming salamat po sa pakikinig. Hanggang sa muli.